Lacson pormal nang nagbitiw bilang pinuno ng Blue Ribbon Committee. Pormal nang isinuko ni Senador Panfilo Lacson ang pamumuno sa Senate Blue Ribbon Committee nitong October 6, kasunod ng mga batikos mula sa ilang kapwa senador kaugnay ng direksyon ng investigasyon ng mga irregularidad sa flood control projects. Sa kanyang liham kay Senate President Vicente Sotto III, ipinaliwanag ni Lacson na ang kanyang pagbibitiw ay bunga ng umano'y pagdududa ng ilang mambabatas sa integridad ng kanyang pamumuno sa Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. Binatikos umano si Lacson sa pagtuon sa ilang kasamahan sa Senado habang sinasabing pinoprotektahan ang mga miyembro ng Kamara na sangkot sa mga substandard at ghost projects. Mariin niyang itinanggi ang mga paratang at binigyang diin na wala siyang layuning mag-ipon ng pampulitikang kapital. Sotto, pinangalanan ang mga posibleng maging Blue Ribbon Chair. Isang araw matapos ang pagbitiw ni Senador Panfilo Ping Lacson bilang pinuno ng Senate Blue Ribbon Committee, lumutang ang limang pangalan na posibleng humalili sa kanya sa pwesto. Kinumpirma ni Senate President Vicente Tito Sotto III na kabilang sa mga ikinokonsidera sina Senators JV. Ejercito, Raffy Tulfo, Pia Cayetano, Francis Kiko Pangilinan at Risa Hontiveros. Ayon kay Sotto, hindi kinakailangang abogado ang susunod na uupo sa komite. Sa kabila ng pagbibitiw, nananatiling miyembro ng komite si Lacson. Samantala, sinabi naman ni Senator Jinggoy Estrada na maraming karapat-dapat sa pwesto at binanggit si Cayetano bilang dating chair ng committee. Snap elections labag sa konstitusyon ayon sa COMELEC. Nilinaw ng Commission on Elections o COMELEC na hindi pinahihintulutan ng 1987 Constitution ang pagsasagawa ng snap elections o maagang halalan sa bansa kasunod ng mga panawagang magkaroon ng agarang eleksyon mula sa ilang sektor at grupong politikal. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, malinaw sa konstitusyon na nakatakda ang termino ng mga halal na opisyal at walang probisyon na nagbibigay ng kapangyarihan upang paikliin ito sa pamamagitan ng biglaang halalan. Ang pahayag ng COMELEC ay kasunod ng mga panawagan ng ilang personalidad para sa maagang eleksyon bilang tugon sa lumalalang mga isyung pulitikal sa bansa.